Magluluto tayo ngayon ng ensaladang kamote. Ito, purple kamote. Eh, ano na, nahimay na, lutuin na natin. Ayan, inilagay na natin sa kasirola ang ating kamote. Okay, ayan, luto na yung ating talbos ng kamote. Atin na itong timplahan. Hanguin na natin, lagay na natin dito sa ating plate. Ayan, ayan, pinigaan natin ito ng kalamansi, ayan. Lagyan rin natin ng asin, Himalayan pink salt ito.
O kahit anong asin pwede.
Black pepper, coconut vinegar, na galing kay Kuya Ding.
Shout out sa iyo, Kuya Ding.
Lagyan natin ng kamatis, sibuyas, ring onions.
Lalagyan na rin natin ito ng virgin olive oil.
Ayan, masarap yan. May kapartner na pinirito.
Halo-haloin natin ito para mag-incorporate ang kanyang mga ingredients at lagyan natin ito ng twist na toppings. Ito na ang kakaibang garnishing sa ating salad na lalong magpapasarap ng ating salad. Magbibigay ng kakaibang sarap. Ito ay ang apple tidbits.
Ito, tikman muna pala natin ang ating ensaladang kamote na may apple toppings. Sarap, sarap. Ang sarap. Try nyo ito. Sarap siya.
At ito naman ang kanyang perfect partner dyan, fried boneless bangus.